Turay tabi, mabakal kamo tabi turay.
Ano yan?
Turay.
Turay dinali yun.
Sa dagat. Eh,
Alangan, may turay sa salog.
Galing akong dagat.
Tagalog ang hayop ko.
Hinuli ko.
Tapos?
Tara, ako bakal turay.
Tigpira man daw yun.
Tagpira yun?
Binibenta ko.
Alam ko binibinta mo, magkano yan?
200.
Ito ka nang
200. Kaya kay 200, bakit tinubungan mo ba yan? Mahal-mahal.
May ano ko dun eh, may fishnet.
Pisnit. Oh, maliligis ka pa ng...
Habo ko som kay madugo-dugo na.
Masyadong ano yan, masyadong baka burat na yung mata niyan eh.
Di, tingnan mo.
Na, wala. Halika, lapit ka rito. Masyado kang ano eh. Baka, mga...
Diba? Yung mata laki na. Buraw na yun, di na yung turay.
Noon, di ba, lalaki ng mata, oh.
Yung sinasabi mo malaki yung mata, yung matambaka yon.
Puta, parang nakagamit ng mga isdang yan, ah. Ha?
Yung sinasabi niyong malaki yung mata, ano yun, matambaka.
Ha?
Matambaka.
Matambaka. Iba mo yung matambaka, yung kalilit yan eh.
Yung malalaki yung mata.
Ako na papa, ito yung langgoy.
Yun oh, bibilin daw yun oh. Bibilin, magkano yan?
Ay, so,
Ha? Magkano yan? Magkano yan, boss?
200.
Mahal naman 200, masyadong mahal yung 200 na yan. 60 lang yan. Wala man yan.
O sige po.
Oh, sige, bilhin ko na. Lahat na yan.
60 na lang. Kahit 20 na lang po.
Masyado namang...
20 na lang. Tawad na po kayo, boss.
Grabe ka naman kung makadagdag ng presyo eh.
Ano na lang, 20 na lang po.
Oh, hindi naman, parang yudo-yudo na to eh, sabi niya eh.
20 na lang po yan, boss.
gido-gido. Sa yung term na gido-gido.
Ayun. Oh, ano, labas nga, masyadong labas nga oh.
Eh, wag na.
Iba pang kulay.
20, 20 to. 20 yung presyo ko nito.
Mo na lang ito da.
20 lang.
Boss, magkano yan, boss?
Ubusan ito.
Boss, magkano yan?
80.
Ha?
Ito, 20 lang.
Ubusan ito. Ubusan.
Di, wag nga, umuwi sa inyo.
Wait.
20, ito 20 oh.
Ito na lang.
Ito na lang bakit son.
20 na lang to.
Sa din ubuson. Kayo kan buknoy.
Kamu kaya hari.
Kaniya yun.
May ito na pa. Akay mao lang yon.
Wala ito, dasin niya mo ta.
Ay, lagay yun. Kaya, lauya ha. Lauya.
Boss, boss. Boss, dito na lang kayo.
Ay, bakit, oy?
20 na lang yung 20 na lang.
Oy, ba't sige ito ang tinawa naman ito?
Ay, son.
Ah.
Ako na itiro.
20 na lang.
Sige lang itong tinawa eh.
Ano ang baraka?
Ha? Ha?
Boss, dito na kayo bili.
Puro bibita eh.
20 lang to, 20.
Gusto na bang tinday na hago sa mga bunay sa basa? <laughs>
20 na lang to, boss.
Diba?
20 na lang.
Ha?
20.
Ito ang kukuha, boss. Kunin mo na.
Akin na lahat.
Pamari pa ito doon.
Ako na yung tiro.
Oh.
Ibigay ko na, boss.
Panik, para naman tabi ito, panik.
20 lang to, 20 lang.
20 daw, oh.
Panik, para naman.
20.
Kunin mo na.
Yun, 80.
Hindi.
Para na.
Ito, 80, 80, 80.
Okay na ito daw. Doon ko nung maga naman ito mabintada.
Ay, puro
Akin na yan.
80, 80 ito,
maga.
Kaya panik tabi,
80.
Ako ko na sila eh.
80 pesos daw sa kanya.
Hindi, labasan pa. Dari sa turong kurtisan isda, oh. Labasan pa siya ba?
80 plus 20.
Matabi panik ito.
Ayun, yun.
Doon ko na maga naman mabintada.
Hindi, ano?
Ba't hindi
Nagatos.
100.
Ba't hindi mo binibigay yung isa?
Itong isa, binili ni ano, nung idol ko.
Sino idol?
Si Papa Jack.
Ha?
Papa Jack.
Munyo, kasarado na.